What's up, everybody? Long time no hear! So, konting catch up lang mga bes. Since nitong mga nakaraang araw, ay panay ang gora namin ni Mami Sor. Kaya sobrang hassle na ang dami-dami naming bitbit. Pero nung napanood namin ang video ni Best Chopper at Kaide na hindi na nga sila nagbabaon ng dog food sa biyahe or sa galaan, dito na lang ang kinakain nila kapag lalabas sila mga bes. At ayun nga, napacheck out agad si Mami Sor. Tingnan nyo, dalawa agad binili niya, isang beef at isang chicken. So ito nga pala mga bes, ang Purple's Pet Sausage. May dalawang flavor na siya and thirty pieces na siya each pack. Alam niyo bang eighty-four pesos lang yan isang pack? O san ka pa dyan? Napakamura niyan. Huy! Ito si Mami, binibiti na naman ang pagpapakain sa akin ng sausage na yan. Baka daw kasi mabilaukan ako mga bes. Kaya dahan-dahan lang daw. Ayan, pademure tayo kunyari dyan. Huy! <laughs> Oo nga pala mga bes, kahit di nyo pa siya kainin, yung amoy niya pa lang, parang sausage talaga ng mga pang-humans. Meron rin pala siyang feeding suggestion sa likod. So dahil five kilos and below pa lang ako, one to two treats a day lang mga bes. And isa pa sa gusto ni Mami Sor, no flavoring and no preservatives added na to mga bes. Kaya sure na sure na safe sa ating mga fur bebe. Tsaka hindi pala siya yung nagdudurog-durog pag inopen mo, hindi katulad ng ibang brand. Ito, madali rin siyang tanggalin sa plastic and hindi dumidikit. Kasi may natry na kami ibang brand ni Mami Sor. Aba, nadikit siya. So anong gagawin? Check out, check out na!